Good morning guys at magandang umaga sa lahat po ng mga tagapagsubaybay sa akin dito po sa kaalaman na binabahagi ko araw-araw. Kaalaman po ito patungkol dito sa lahat po ng klaseng pagtahi o pag-ayuma ng lambat ng mga fishing net catcher. Ito guys, tapos na ako. Bago ako ano guys, mag-ayuma ng lambat, may iba pa akong ano guys na ano ibabahagi sa inyo yung mga kaalaman ko na trabaho na ikakabubuhay ng aking personal na trabaho sa ano guys, sa learning net maker. Bukod sa learning net maker guys, marunong din akong mag tahi ng dressmaker. Ito yung kagamitan ko guys. Dito ko lang rin inalagay yung ano ko dito, yung pag-ayuma ng lambat dito sa makina ko, makina ng panahi ng mga dressmaker. Marunong din ako niyan guys. Kaya pinag-isa ko na lang yung ano ko ngayon. Bago ako, marunong din ako mag-ayuma, magtahi ng mga dressmaker, magtatanggap rin ako ng repair. At saka dito sa lambat din, ito yung talent ko guys na mga binabahagi ko dito sa learning net maker, sa ano ko, sa vlog content ko. Pasensya na kayo guys ng mga busing ko at ito yung mga ano ko, binablog ko palagi. Pag may ano ako, may tatahiin ako dito sa makinang panahi ko, ay ito rin ang iba-vlog ko. Pasensya na kayo mga busing. Pagkatapos ko niyan busing, may paiba na naman ako pagkakabalahan. Ito rin. <coughs> Nagta-tricycle din ako. Kaya ngayon, wala akong ano, tapos na ako nagba-vlog ng ano, ng learning net maker. <clears throat> Sa ano ko, sa vlog content ko dito sa kaalaman na binabahagi ko araw-araw, kaalaman patungkol dito sa lambat, ay pagkatapos nito ay mamasada ako. Ito yung ano ko guys, pinagsasabay-sabay ko na yung ano ko, yung mga pinagsasabay-sabay ko na yung mga vlog content ko dito sa tricycle, pagta-tricycle ko araw-araw, dahil dito ako kumukuha ng konsumo dahil wala pa akong ano eh, konsumo ko sa araw-araw. Yan guys. At hanggang dito na lang. At magandang umaga sa lahat. Thank you very much sa lahat po ng mga tagapagsubaybay sa akin dito sa mga kaalaman na binabahagi ko araw-araw sa vlog content ko, para sana'y panoorin nyo palagi para updated po ako palagi sa ano ko, vlog video ko dito sa Dito sa mga binabahagi ko araw-araw dito sa ano, sa vlog content ko dito sa ano, ginagawa ko sa araw-araw. At magandang salamat ulit at God bless you all. Thank you very much. Huwag niyong kalilimutan guys, paki-like, comment, paki-share na rin. At saka paki-follow na rin guys. Thank you very much. Bye-bye.